Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata isang libo isandaan at tatlumpu't isa hanggang isang libo isandaan at tatlumpu't lima. Kabanata isang libo isandaan at tatlumpu't isa. Nang makita ni Regnar ang video na ito, halos nabaluktot ang kanyang ilong. Hindi niya inaasahan na mapapansin ng pamilya Wilson noong nag-aaway sila sa ospital. Ang hindi niya inaasahan ay na-expose ang video na ito, pagkatapos niyang i-anunsyo ang kanyang pamumuhunan sa Wilson Group. Ipinapakita nito na may sadyang kinasusuklaman siya, at gusto nilang hintayin siya sa pampublikong pamuhunan sa Wilson Group. At pagkatapos ay sasampalin siya sa mukha. Ang pinakanapupuot na bagay ay ang seksyon ng mga notification. Ang platapormang ito ay may sama ng loob sa kanya. Noong nakaraan, ang crosstalk sa pagitan ni Liu Guang at ng kanyang anak, ay ikinalat ng platform na ito. Pumunta siya sa public relations at wala itong silbi, dahil binili na ang software na ito ng pamilya ng Eastcliff. Last time, ang proseso kung saan ang kanyang brother-in-law, si Nanshan at ang Pulubigang ay nilipol, at nakilala rin ng lahat na itinulak ng app na ito. Sa pagkakataong ito, ang napakahusay na komedya ng relasyon ng pamilyang Wilson, ay ang software na ito na itinutulak ang masamang video. Hindi ba malinaw na haharap sila sa kanya? Ang susi ay hindi siya kailanman nagalit sa kanila, kaya bakit sila humawak sa kanya? Ang pamilya Wu ay lubhang nakakaawa ngayon. Nasira ang reputasyon ng pamilya Wu. Dahil dito, hindi pa rin nila binitawan ang pamilya Wu, lalo pa ang kanilang sarili. Oo naman, pagkatapos magsimulang e-promote ang video na ito, nagalit ang mga tao sa buong bansa sa pamilya Wu. Dahil nasira na ng pamilya Wu ang reputasyon nito sa paggawa ng mga bagay, ngayon ay nasira na walang hiyang mamuhunan sa walang hiyang mahirap na pamilya na pamilyang Wilson. Natagpuan ni Dawson ang kanyang kapatid na si Regnar at sinabi, "Kuya, ang pamilyang nahanap mo ay pangit talaga. Nawala na nila ang mukha ng pamilya Wu. Kung sasabihin ko, sisipain na natin sila. E-announce as early as possible, wala tayong kinalaman sa kanila." Marahang umiling si Regnar at sinabing, walang saysay. Ngayon na ang bangka ay tapos na, kahit na ipahayag ng pamilyang Wu ang withdrawal ngayon, maaaring walang pagpapabuti.
Lahat ay nakatingin lang sa mga biro ng pamilya Wilson, pero ang mga pamilyang tulad ng ating pamilyang Wu, ay ang tunay na target ng pangungutya ng mga tao sa kabuuan. Gaya ng sinabi niya, napabuntong hininga si Regnar at sinabing, alam mo rin na nagkaroon din ng beggar gang na may malaking impluwensya sa ating pamilyang Wu. Sa kaibahan, ang iskandalo ng pamilya Wilson ay hindi kahit kagat ng lamok. Kung gusto ng mga netizen na manliga, hayaan mo silang manliga. Galit na sinabi ni Dawson. Sa tingin ko ang ganitong uri ng basahan ay talagang walang kabuluhan, mas mahusay na hayaan silang lumabas sa lalong madaling panahon. Tinanong siya ni Regnar, kahit na itapon ng pamilya Wilson, ang reputasyon ba ay maibabalik sa pamilyang Wu? Don't forget, marami pa tayong mga tao na dapat magkaisa. Kung sa oras na ito, dahil sa maliit na bagay, susuko na tayo, pagkatapos ng pamilya Wilson, ang ibang mga tao ay maglakas loob na makipagtulungan sa atin. Ang kailangan nating gawin ngayon ay manindigan ng matatag sa Wilson family, kahit isang tingin lang, ipaalam sa mga tao na hindi susuko ang pamilya Wu. Mga kasama ko, sa ganitong paraan lang magkakaisa ang lahat sa atin, at makikitungo kay Charlie ng magkasama. Sa wakas ay naunawaan ni Dawson ang mabuting intensyon ng kanyang kapatid at nagtanong. Kuya, paano ang tungkol sa mga taong ipinadala natin sa Changbai Mountain noong nakaraan? Malamig na sabi ni Regnar. Gagawin nila tonight, siguradong aagawin nila ang Wei family para bumalik ang mag-ama, at sabay nilang papatayin ang lahat ng taong naiwan ni Charlie. Kabanata isang libo isandaan at tatlumput dalawa. Gabi na, sa paanan ng Changbai Mountain. Nakabalot si Robert ng makapal na jacket, na hinihila ang kanyang matandang ama na si Yang Zheng na naglakad palabas ng mga bundok. Kamakailan, ang temperatura sa Changbai Mountain ay bumaba ng husto, na umaabot ng minus thirty degrees sa pinakamababang gabi. Sa normal na kalagayan, ayaw lumabas ng dalawa matapos patayin, ngunit dahil sa malinaw na pangangailangan, kinailangan nilang pumunta sa kabundukan para mag-ipon ng ginseng. Sapat lamang na ginseng ang maaaring ipagpalit sa pagkain, gamot, kerosene at kahoy na panggatong pagpainit. Pagkatapos ng lahat, sa gayong malamig na araw, ang pagkonsumo ng enerhiya para sa pagpainit araw-araw ay napakataas. Mahirap mamitas ng sapat na panggatong mag-isa. Dapat itong itugma sa isang tiyak na halaga ng kerosene. Ang mag-ama ay tumakbo sa bundok sa isang araw ngayon, at pumili lamang ng anim o pitong maliliit na ugat ng ginseng, na sapat lamang para ipagpalit nila sa rasyon kinabukasan. Si Yang Zheng ay pagod at gutom, at ang kanyang mga labi ay kulay ube sa lamig. Bagamat mas magaling si Robert sa kanya, nakaramdam din siya ng malaking pisikal na karga.
Ngayon, ang Changbai Mountain ay nagsimula ng natakpan ng nyebe, at napakahirap maglakad papasok sa malalalim na bundok, na kumukonsumo ng maraming pisikal na lakas. Ngunit ang ginseng ay paunti-unti ang nakukolekta, na nangangahulugan na kailangan nilang pumunta ng mas malalim sa mga bundok bawat oras kaysa sa huling pagkakataon. Hating gabi na para bumalik, at sa loob ng ilang araw, marahil ay kailangan na nilang manirahan sa mga bundok sa gabi. Iniunat ni Yang Zheng ang kanyang kamay at dumukot ng isang dakot ng nyebe, inilagay ito sa kanyang bibig at sinabing, kung magpapatuloy ang aking anak sa ganitong paraan, natatakot ako na hindi makakaligtas ngayong taglamig. Pagkatapos kong mamatay, dapat kang mabuhay ng malakas mag-isa. Sinabi na kailangan nating mabuhay sa lahat ng bagay, at kung makakahanap tayo ng paraan para mailigtas ang ating pamilya Wei, kung mayroon tayong pagkakataong patayin ang Ores Hill at bawiin ang parmasyutiko ng ating Wei, maganda yon. Huminga ng malalim si Robert at umalma. Dad, huwag mong sabihin yan. Bagamat ang mga kondisyon sa Changbai Mountain ay medyo mahirap, pakiramdam ko pagkatapos mong makarating sa Changbai Mountain, mas maganda ang katawan mo kaysa dati. Tulad ng sinabi niya, hindi niya napigilan na mapabuntong hininga. Dati mong hinahagis ng husto ang iyong katawan, ang iyong sigla ay napagod ng maaga, at hindi ka kailanman nag-eehersisyo, lumakad ng kaunti, at ang iyong katawan ay naging mas masahol pa araw-araw. Ngayon ay nasa Changbai Mountain ka, at araw-araw naghahanap ng ginseng, ikaw ay nag-ehersisyo ng labis araw-araw, sa tingin ko ay mayroon kang maraming katigasan. Kung mananatili ka dito, sa tingin ko maaari kang mabuhay ng mahabang panahon. Umupo si Yang Zheng sa makapal na nyebe at hindi napigilan na magsabi. Nakakatutulong ang sinabi mo. Feeling ko talaga mas malakas ang katawan ko kaysa dati. Hirap akong huminga noon pagkatapos maglakad ng ilang hakbang. Ngayon ay maaari na akong pumunta sa mga bundok. Pumitas ng ginseng para sa isang araw. Pagkasabi nito, bumuntong hininga siya. Lahat ng ito ay dahil hindi ko alam kung paano pahalagahan ang aking katawan. Noong bata pa ako, kapag na-overdraw ko ang aking katawan ng maaga, dapat kang kumuha ng babala sa hinaharap at huwag mong sundan ang dati kong landas. Pasimpleng umupo din si Robert sa tabi niya, at kumuha ng mga litrato gamit ang maliwanag na flashlight ng kanyang kamay. Ang nyebe at mga puno sa paligid niya ay nanlumo at nagsabi, gusto kong pumunta sa iyo sa lumang paraan, ngunit wala akong makitang pagkakataon. Sa sirang bundok na ito at lumang kagubatan, kahit ang babaeng oso ay nag-hibernate.
Saan ako makakahanap ng babaeng overdraw? Hindi mapigilan ni Yang Zheng na mapangiti. Pagdating sa babae, mababa talaga ang anak niya sa kanya. Noong bata pa siya, maawain talaga siya, at malamang mas maraming babae ang nakipaglaro sa kanya kaysa sa nakita niya. Sa pag-iisip tungkol dito, ang kanyang buhay ay hindi naging walang kabuluhan. Nang maisip ni Robert ang isang babae, hindi niya maiwasang mapabuntong hininga. Speaking of women, Wendy from the Wilson family in Oris Hill, really makes me miss it. Hindi ko alam kung magkaroon pa ako ng pagkakataong bumalik sa buhay na ito. Kailangan ko siyang mahanap at lumaban. Tatlong daang round. Tinapik siya ni Yang Zheng sa balikat, pinalakas ang loob niya at sinabing, naniniwala ako na tayo ay makabalik balang araw. Kabanata isang libo isandaan at tatlumpu't tatlo. Ang pamilya Wei, habang nangangarap na makabalik. Biglang, isang marahas na hangin ay nagmula sa ilalim ng Changbai Mountain, na nagpanginig sa kanila. Napabuntong hininga si Yang Zheng. Napakalakas ng hangin sa lugar na ito ng mga multo. Isang bugso ng hangin na pinalamig ang buong katawan ko. Halika, umalis na tayo. Sige, nakaramdam din ng lamig at pait si Robert, at mabilis na lumiit ang leeg, bumangon at tinapik ang nyebe sa kanyang butt, at iniunat ang kanyang kamay sa kanyang ama. Dapat sabihin na ang relasyon ng mag-ama sa panahon, kung kalyan sila ay umaasa sa isa't isa sa Changbai Mountain, ay bumuti ng husto kaysa dati. Noong nakaraan, bagaman mas gusto ni Yang Zheng ang panganay na anak na ito, sa katunayan, para sa isang makasarili na tao tulad niya, mahirap talagang tratuhin siya ng maayos. Sa makatuwid, siya ay talagang patas kay Robert, mas mahusay kaysa kay Liang. Si Robert, na laging dude, ay nag-iisip tungkol sa pakikipaglaro sa mga babae araw-araw. At hindi masyadong malapit sa kanyang ama. Ito ay dahil noong bata pa si Robert, madalas siyang nakikinig sa kanyang ina, na ang kanyang ama, anuman ang kanyang pamilya, ay nagpalaki ng mga babae sa lahat ng dako. Dahil dito hindi nasiyahan si Robert sa matandang guro mula pa noong bata pa siya. Gayunpaman, pagdating nila sa Changbai Mountain, ang mag-ama ay kailangang magtrabaho ng magkasama para sa kaligtasan, na nagbigay daan din sa dalawa na bitawan ang kanilang mga pagtatangi at lalong umaasa sa isa't isa. Alam ng lahat na hindi mo maaaring mawala ang kabilang partido sa kapaligirang ito. Kung mawawala sa iyo ang ibang tao, ang natitirang tao ay dapat na walang lakas ng loob o kakayahang patuloy na mabuhay. Naglakad ang mag-ama mula sa paanan ng bundok patungo sa ligaw na liwanag sa unahan. Ang lugar na may liwanag ay ang nayon kung saan sila nakatira. Naglalakad sa paanan ng bundok, may tatlo o apat na milya ang layo.
Nang naglalakad ang mag-ama, sinabi ni Robert, "Dad, taga-nayon ang nanghuli ng U S A mula sa bundok kahapon. Narinig ko na ang raw deer meat ay masarap. Gusto mo bang bisitahin ang kanyang bahay mamaya? Dalawang kilo ng raw deer meat ang magiging maayos. Sundin ang kanyang karne." Napabuntong hininga si Yang Zheng, napakapili ng lalaki. Huling beses na nanghuli siya ng malaking baboy ramo na tumitimbang ng higit sa limandaang kilo. Humingi ako sa kanya ng isang piraso ng bituka ng baboy at hindi niya binigay sa akin. Bigyan ko siya ng pera. Gaya ng sinabi niya, nagmura si Yang Zheng. Alam mo ba kung ano ang pangalan niya? Umiling si Robert, paano ko malalaman ang pangalan niya? Ang alam ko lang ay Lee. Dumura si Yang Zheng sa lupa, at mapanlait na sinabi. Isang Orion na hindi alam kung paano isulat ang kanyang pangalan ay Wendell Lee. Tinatanong ko pa siya kung writer ba siya? Isusulat ba niya ang kanyang sariling pangalan? Hulaan mo kung ano ang sinasabi niya. Curious na tanong ni Robert, ano ang sinabi niya? Ngumiti si Yang Zheng at sinabing, sinabi niya na isusulat niya si Li Wen, ngunit wala siyang may sulat na hubad na salita. Nakangiting sabi ni Robert, I have taught him how to write tyrannical characters, at itinuro ko sa kanya na kukuha ako ng dalawang kilo ng karne bilang tuition. Sinabi ni Yang Zheng, humiling din ako sa kanya ng karne, dahil gusto niya ng balat ng baboy, at hindi ito ibibigay sa iyo. Sinabi ni Robert, sa tingin ko ito ay malamig ngayon, at ito ay dose-dose ng mga degree na mas mababa sa zero sa labas. Ang roe deer na pinalo niya ay matagal na niyang pinatay. Ang karne ay nakasabit sa bakuran at nagyelo. Maya-maya, papasok ako sa bakod at magnakaw. Bumabalik upang tikman ang pagiging bago, ay maituturing na pandagdag sa nutrisyon. Nang marinig ito ni Yang Zheng, dali-dali niyang sinabi. Pagkatapos ay bilisan mo at itago ang isang piraso ng ginseng na hinukay ngayon sa iyong mga bisig. Huwag ibigay sa kanila ang lahat. Bukas ay gagamitin natin itong ginseng upang ilaga ang karne ng osa. Ito ay dapat na isang mahusay na suplemento. Okay, tumingin ka sa akin. Pagkatapos magsalita, naglabas si Robert ng ginseng at isinuot sa kanyang salawal. Ang frozen ginseng ay pumasok sa kanyang damit na panloob, at siya ay sumigaw mula sa yelo. Naiinis na sabi ni Yang Zheng, paano mo ito mailalagay sa isang lugar? Pwede pa ba itong kainin? Sabi ni Robert, okay lang, ilang beses mo na lang hugasan. Kung hindi ko ilalagay ito sa punja, hindi ko kayang itago ito.
Hahanapin nila ang katawan. Hindi mo alam. Sige, walang magawang sinabi ni Yang Zheng. Kung gayon kailangan mong hugasan ito ng ilang beses, ito ay pinakamahusay upang pakuluan ito ng kumukulong tubig. Ikinaway ni Robert ang kanyang kamay. Nako, Dad, hindi mo naiintindihan. Kung pinapaputi mo ng mainit na tubig ang ginseng, ang mga sustansya ay nasa tubig. Kabanata isang libo isandaan at tatlumpu't apat. Nakayuko lang si Yang Zheng, at hindi napigil ang mapabuntong hininga. Maganda kung ako ay maaaring gumawa ng dalawang kilo ng alak. Kumuha ng ginseng na babad sa alak at uminom ng malamig na inumin pagpasok sa bundok. Tiyak na napakaganda, sabi ni Robert, mukhang marunong gumawa ng alak si Li Wen. May pagkakataon akong makachat sa kanya sa ibang araw. Baka may tinatago siyang alak sa bahay niya. Naglalakad ang mag-ama habang nag-uusap sa malamig na hangin. Makalipas ang mahigit kalahating oras, dumating sila sa pasukan ng nayon. Ang dalawa ay hindi agad bumalik sa kanilang sira-sirang bahay, ngunit nagpunta sa bahay ni Li Wen sa nayon. Bagamat mahirap ang paanan ng bundok Changbai, ang lahat ay umasa sa kabundukan at kumain sa kabundukan. Noon, madalas na nagtutungo sa kabundukan ang mga tao sa buong nayon para manghuli. Ngunit ngayon na karamihan sa mga kabataan ay lumalabas at wala na masyadong nangangaso. Si Li Wen ang tanging propesyonal na mangangaso sa buong nayon. Kung sino man sa nayon ang gustong kumain ng U S A, kukuha sila ng pera o iba pang bagay, ngunit sila ay bihirang ipagpalit ang kanilang biktima ng ilang karne. Matagal nang gaaman si Robert sa kanyang laro, mahina kasi ang kumakatok araw-araw, at hindi madaling kumain. Walang dagdag na bagay na may papalit sa karne. Ngayon ay masyadong sakim, at si Li Wen ay nanghuli ng isang osa kahapon, kaya inilipat niya ang kanyang isip at sinabi na kailangan niyang kumuha ng karne at bumalik upang tikman ito. Pagdating sa labas ng dingding ng bahay ni Li Wen, hinawakan ni Robert ang dingding at tumingin sa loob. Totoo nga, may mga piraso ng karne ng osa na nakasabit sa bakuran. Kaya't ibinulong niya sa kanyang ama na si Yang Zheng. Bumaba ka at hayaan mo akong tapakan ang iyong balikat. Si Yang Zheng ay talagang sakim, at mabilis na lumuhad sa sulok, hinayaan si Robert na humakbang dito, at humakbang sa bakuran. Mabilis na nagtagumpay si Robert, nagnakaw ng paa ng osa, isinabat ito sa kanyang baywang at gumapang palabas. Pag-akyat niya, tuwang-tuwang sinabi niya sa kanyang ama, wala pang sampung kilo ang binti na ito, na sapat na para makakain natin sa loob ng isang linggo.
Mabuti mabuti, pumalakpak si Yang Zheng sa pananabik. Ilang araw na akong hindi kumakain ng karne, sa pagkakataong ito ay napakarami, ito ay talagang magkaroon ng magandang oras. Tuwang-tuwa ang mag-ama at babalik na sana. Biglang sumugod mula sa dilim ang isang dosenang nakamaskara na lalaking nakaitim. Ang mas nakakatakot ay ang dosenang mga taong ito ay pawang may hawak na armas, pito o walo ang may kutsilyo, at lima o anim ang may pistol. Nagulat ang mag-ama at ang sabi ni Robert na umiiyak. Mga kapatid, kami ay nagnanakaw lamang ng ilang karne. Hindi kami sasabak sa ganoong kalaking labanan. Masyadong natakot si Yang Zheng, kaya mabilis niyang sinabi sa kanya. Ano pa ang ginagawa mo? Ibalik mo agad sa kanila ang karne. Nagmamadaling inihagis ni Robert ang mga paa ng osa sa lupa at nagmamakaawa. Mangyaring itaas ang iyong mga kamay. Pinalibutan ng dosenang taong ito ang mag-ama, at ang isa sa kanila ay bumulong. Kayo ba si Yang Zheng at Robert? Tahimik na tumango si Yang Zheng at nagtanong, ano ang kailangan ninyo? Malamig na sinabi ng lalaki, pinadala kami ni Regnar ng pamilya Wu para iligtas ang kayong mag-ama. Naghihintay na ang sasakyan sa pasukan ng village. Halina kayo at bumalik sa Ores Hill. Nang marinig ito ng mag-ama, natigilan sila, at saka sila napaiyak. Nagkatinginan ang dalawa at sabay na umiyak. Hindi nila akalain na magkakaroon sila ng araw para makalabas. Kaya lumuhod sa lupa ang mag-ama habang umiiyak. Salamat mga kapatid, salamat sa inyo, ang iyong dakilang kabaitan ay hindi namin malilimutan. Kabanata isang libo isandaan at tatlumpu't lima. Sa huling pagkakataong may dumating upang iligtas ang pamilya Wei, sila ay hinarap bago sila makalapit sa lumang bahay. Kaya hindi rin alam ng mag-ama ng pamilya Wei. Sa sandaling ito, gusto talaga ng pamilya ni Regnar Wu na iligtas sila. Sa sobrang tuwa ng dalawa ay agad silang sumunod para sumakay ng kotse pabalik sa Ores Hill. Sa pagpunta sa pasukan ng nayon, hindi napigilan ni Yang Zheng na tanungin ang lalaking nakaitim sa tabi niya. Kuya, wala kaming anumang pagkakaibigan sa pamilya Wu. Bakit kami iniligtas ng pamilya Wu? Malamig na sinabi ng tao, ang aming manager na si Wu ay may karaniwang kaaway ng sa inyo. Karaniwang kaaway? Napabulala si Yang Zheng at nagtanong, sino ito? Kinagat ng lalaki ang kanyang mga ngipin at binibigkas ang dalawang salita.
Charlie, nagulat sina Yang Zheng at Robert. Pinoprovoke pala ng bastard na si Charlie ang pamilya Wu. Iyon ang unang pamilya sa Ores Hill. Nagalit sila, mukhang hindi malayo sa kamatayan si Charlie. Ngunit dapat din silang magpasalamat na pinukaw ni Charlie ang pamilya Wu. Kaya't iniligtas sila ng pamilya Wu mula sa Changbai Mountain, isang lugar kung saan ang mga ibon ay hindi umiiwas. Sa pag-iisip ng mag-ama ay labis na nasa sabik. Isang grupo ng mga tao ang dumating sa pasukan ng nayon. Maraming mga off-road na sasakyan ang nakaparada dito, at ang mga sasakyan ay hindi huminto, at sila ay naghihintay na mabilis na makaalis. Nang papasok na ang mga tao sa sasakyan, bigla silang nakarinig ng kalabog mula sa snow. Kaagad pagkatapos, isang lalaking nakaitim sa tabi ng mag-ama ng pamilya Wei ang bumagsak sa lupa sa pamamagitan ng pagbaril. Pagkaraan, sumiklab ang putok ng baril, ang mga taong ipinadala ng pamilya Wu ay agad na nagsimulang naglabas ng kanilang mga baril para lumaban sa mabangis na mga kalaban. Ang mga putok ng baril at alulong ay nasa lahat ng dako ng ilang sandali. Dahil ang lugar na ito ay matatagpuan sa paanan ng Changbai Mountain at malayo sa lungsod, ang umaga dito ay halos madilim. Kapag malakas ang putok ng baril, may mga apoy sa lahat, na mukhang particular na nakakatakot. Kailan nakaranas ng ganitong malaking labanan ang mapayapang nayon na ito? Ang mga taga-nayon sa ilalim ng putok ay hindi nangahas na lumabas ng bahay, at ang mga aso sa nayon ay tumatahol din. Tulad ng Shira sa ulo ng nayon, ang mga tao ay binaril, at nahulog sa lupa palagi. Ang mga tao ni Regnor ay sumigaw, mabilis na lumikas, mabilis na sumakay sa kotse, tayo ay nasa isang ambush. Sa sandaling bumagsak ang boses, ang mga bala sa dilim ay lumabas patungo sa mga off-road na mga sasakyan. Habang nagpapatuloy ang labanan, nagtamo ng mga pinsala ang magkabilang panig. Ngunit ang mga miyembro ng pamilyang Wu ay dehado, dahil sila ay nasa liwanag at ang kabilang panig ay nasa dilim. Ang pamilya Wei at ang kanyang anak ay nakahiga sa nyebe. Nakikita ang mga tao ng pamilyang Wu ay bumagsak sa lupa, nataranta silang dalawa. Sa paghusga sa sitwasyon, ang grupong ito ay hindi magtatagal. Pagkalipas ng ilang minuto, halos lahat ng taong ipinadala ng pamilya Wu ay napatay. Ang driver na tumakbo sa gulat habang nagmamaneho ng kotse ang nakaligtas. Ang iba ay naiwan sa paanan ng Changbai Mountain.